Paakyat tayo mga idol. Kasi kailangan natin ng tubig. Kaya ang gawin natin ngayon ay magpaakyat po tayo mga idol. So napaka-blessed po kasi umulan dito sa atin. Kaya nagkaroon tayo ng tubig dito. Dati po ay ubos-ubos talaga tubig natin dito. Halos walang tubig, pero ngayon ay umulan na. Kaya uh, napaka-blessed na binigyan tayo ng ulan. So ganyan lang muna kalakas yung ano natin, yung ingay natin. Hindi natin masyadong malakas.
Bali ito yung kinukunan namin ng tubig mga idol, yan o. Yan. So binutasan namin pa ilalim para uh, kung saan ay yung standby ang tubig dyan. Kasi doon ay laging nahihibas doon eh. Ito yung sapa ang kinukunan namin. Yun o, makikita nyo mga tubig mga idol. Napakaliit lang ang tubig umagos. Kapag ang hindi tayo mag, uh, hindi uulan, ay walang wala talaga. Nauubos yung tubig dyan. Yan lang oh. Yan. Napakaliit. Kinukunan ng tubig. Buti ngayon ay umuulan. Kaya nagkaganyan, ah, mayroong oh, mayroong mga tubig na dumadaloy kahit kaunti lang. Pagdating dito sa baba ay mayroong maliit na balon. Yun po ang kinukunan ng ating uh, tubig na supply sa ating gulay. Yan. So puntahan natin yung ano natin dito, kung mayroon na bang dumadaloy na tubig. Oh, mayroon na nga. Yun mga idol oh. Ito po yung tubig na galing sa baba. So ganyan lang po yung pressure niya kasi hindi natin masyadong pinalakasan. Yan. Nasa mga malapit three hundred meters mula sa baba mga idol, yung pinanggalingan ng tubig na ito. So pupunuin natin ngayon ang dalawang drum. Medyo marumi na to kasi dito namin inano yung sitaw kanina, hinugasan. Pati itong isang drum pupunuin natin ito mamaya. Yan.